Nakikita nyo, napakaganda ng tanawin ko. Oh. Ay, dito kasi tayo ngayon sa may Quezon Province. Namimiss ko na kasi si OWA. <laughs> Hindi na siya namimiss, pero ang gagawin ko kasi is titignan natin kung seryoso ba talaga sa akin si OWA. And dito natin malalaman. Tatawagan ko siya at sasabihin ko sa kanya na puntahan niya ako dito sa Quezon. Ano yung punta, pupuntahin sana kita dito eh.
Saan?
Pwede ka ba? Dito sa Quezon.
Yun lang, langanin, madam. Alam mo naman ngayon na holiday.
Yan mo na. Next time na lang.
Marami taong lumalakad. Sino ba yung mga yon? Sino ba yan?
Sino yan?
Kami.
Si OWA ba yan?
Saan kayo galing at kayo dumating ng gabi?
Sabi mo hindi ka tutuloy.
Eh, matitiis ba kita?
Ano yung naglakad lang kayo?
Simula dun sa may kanto, walang tricycle eh.
Ha?
Alam mo, kaya mo lakarin yung pag wala ka ng choice.
Grabe naman. Pero,
Tsaka, malakas ka sa akin, madam. Yun!
so ngayong araw, ayan, nakikita nyo, napakaganda ng tanawin ko. Oh. Ay, dito kasi tayo ngayon sa may Quezon Province. Dahil nga ngayong araw na to, eh, um, araw ng mga yumao o araw ng mga kaluluwa, mga patay. And syempre, kailangan natin dalawin yung tatay ko. Eh, ngayong <laughs> araw, eh, may naisip kasi ako. Namimiss ko na kasi si OWA. <laughs> Hindi na siya namimiss, pero ang gagawin ko kasi is titignan natin kung seryoso ba talaga sa akin si OWA. And dito natin malalaman. Tatawagan ko siya at sasabihin ko sa kanya na puntahan niya ako dito sa Quezon. Alam niyo guys, itong Quezon na to, bundok talaga to. And alam ko kasi matatakotin si OWA eh. Titignan natin kung talagang pupuntahan tayo ni OWA, kung, kung mahal ba talaga tayo ni OWA. Doon natin siya susubukan. Ngayon guys, tatawagan ko si OWA. Titignan natin ngayon kung um, pupuntahan niya tayo. Ayan, sige. Wait lang guys, ha, tatawagan natin. Te, te, videohan mo ko dito.
Hmm.
Dali, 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 tara. Ay, tatawagan ko kasi si OWA.
Oh. Oh.
Papuntahin natin siya dito. Ngayon, di ba, napakalayo nito, bundok pa to.
Oh.
Titignan natin kung pupuntahan tayo ni OWA. Doon natin malalaman kung seryoso siya, di ba? Ayan, tatawagan natin guys. Tatawagan natin.
Madam!
Hello? Saan ka?
Ha?
Nasaan ka?
Andito! Cavite! Bakit, madam? Napatawag ka?
Oh, ano yung punta, pupuntahin sana kita dito eh.
Saan?
Pwede ka ba? Dito sa Quezon.
Yun lang, langanin, madam. Alam mo naman ngayon na holiday. May kanya-kanyang lakad.
Hmm.
Baka hindi ako mak... Eh, saan ba sa Quezon? Para alam ko.
Yung pinuntahan natin dati sa Gumaca.
Ah, doon!
Eh, kaso nga lang, bundok to.
Ano, hindi, gusto, alam mo, madam, gusto ko tang puntahan. Kaso lang, kasama mo ang mga pamilya ko, dumalaw din kami.
Ah, sige, sige, okay lang.
Kailan ba uwi mo? Kailan ba uwi mo?
Bukas. Eh, kasi kailangan ko ng kapalitan mag-drive eh. Medyo, Medyo nahihirapan ako mag-drive, inaantok ako. Ano, pwede ka ba? O hindi?
Kailangan talaga, madam. May gusto ko man.
Oh, sige, sige.
Pasensya na.
Sige, sige, okay lang.
Pasensya na, madam.
Okay lang, baliw. Sige na, bye-bye. Ingat kayo dyan. Yun lang. Yan mo na. Next time na lang. Oh, hello guys! Ayan, na-update ko lang kayo kung anong buhay dito sa probinsya. Oh, ma, ano luto mo?
Ano, sinigang na bangus.
Sinigang na bangus? Ayan, sarap! Ayan. Ano te? Kumusta naman ang buhay probinsya?
Siyempre, sobrang solid.
Sobra talagang solid dyan. Ngayon guys, kasi nag, ano, meron handaan dito eh. Wait lang. Papakita ko sa inyo, bumili kami ng... Ayan guys, may pansit dito.
Ayos yan ah. Sarap niyan.
Mm. Sarap nito. Mamaya may kainan dito.
A few moments later.
Ayun na, nakain na kami. May pansit. Mama, sarap. Ayan, luto na rin yung sinigang na bangus.
Bangus.
Mm.
Ano? Sige, kay.
Mukbang, te. Mukbang.
Kaya ka pa
Mukbang. Mukbang tayo, guys.
Oh, kami taong lumalakad. Sino ba yung mga yon?
Opo.
Ay.
Sino ba, Troy? Sino ba yan?
May tao. Sino yan?
May tao po. Sino? May bisita ka ata, tikit.
Opo.
Oh.
Sino?
Sino ba yan?
Sino yan?
Tanggawi.
Si OWA ba yan? Pasok kayo dito. Di ko kayo makita eh.
Pasok kayo, pasok. Tuloy. At madilim dyan. Oh, ba't ngayon naka, saan kayo galing? At kayo dumating ang gabi?
Sabi mo hindi ka tutuloy.
Eh, matitiis ba kita?
No.
Saan kayo sakay?
Sinabi niya kanina hindi sila tutuloy.
Ay, tita.
Takdi.
Kain kayo, kain kayo.
Ganda gabi po, tito.
Sige na, kain kayo, kain.
Papakilala ko, best friend ko pala si Daryl, tapos editor ko si Charles.
Hello po. Magandang gabi po, tita.
Bless tayo, bless, bless. Pre, bless tayo kay tita.
Kain kayo, kain kayo, kain. Kain kayo, kain. Oh, bless, bless, bless. Oh, sana mag mababait lagi kayo at nakakarating kayo ng maaga-aga rito.
Bless, bless. Kiss, kiss.
<laughs> Kiss daw mo.
Oo nga eh, kaya nga ako'y magkakapitan para may laban yan.
Hindi. Eh, ano yung naglakad lang kayo?
Simula dun sa may kanto, walang tricycle eh.
Ha?
Ang dilim, par!
Hindi nga.
Mm, tingnan mo, bago siya, pagbaba niya doon, eighty kilo siya, ngayon seventy-five na lang.
Sama mo talaga sa akin kahit kailan ka eh, no?
Baka mamaya dun lang kayo binaba.
Hmm.
Kaya nyo lakarin yun. Eh, kami nga, di namin kaya lakarin yun eh.
Hindi.
Siguro mga ano, mga two hours namin nilakad yun.
Alam mo, kaya mo lakarin yung pag wala ka ng choice.
Grabe naman. Pero,
Tsaka, malakas ka sa akin, madam.
Yun! Talaga naman talaga.
O, kumain muna kayo.
sakto pala yung dating nyo. May pagkain dito.
Kain.
O, kain tayo, dali.
Kain, kain, Siyempre, yan ang lang inaantay ko.
<laughs> Meron tayo dito pansit at bangus.
Sakto! Tara, kain tayo!
Yan.
Tara, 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 tara.
Kain, kain.
O, tara, kain tayo.
Pagdating sa kainan, G.
Oo ah!
Mati.
Uy!
Mo ko iniwan.
Ay, si Kuya Baki.
Bakit?
Okay.
Bas lang ako eh.
Sabi mo hindi ka sasama.
Hindi sasama, sabi ko sasama ako. Iniwan mo ako.
Sorry na, huwag kang magalit.
Paano ka kuya nakapunta dito?
Tinakbo ko dun, oh. Malayo. Buti na lang may booster ako.
Anong...
Hindi mo kami inabutan?
Hindi.
Hindi mo kami nakita.
Hindi.
Gabi, nakakatakot yun. Ikaw lang mag-isa.
Ako lang mag-isa, matapang ako eh.
Sorry na.
Hindi, okay lang yan. Tara, kain tayo, kain tayo.
Yo guys, nakikita niyo naman natin yung background ko. <clears throat> Anong akala ni Madam Yel? Hindi ako pupunta? Pupunta ako dito sa may Quezon, syempre, si Madam Yel ke. Pupuntahan kita. Meron nga pala papakilala sa inyo mga tol. Syempre, nagsama ako. Kasi wala, wala akong mahirap pumunta dito sa Quezon na mag-isa tapos commute. Lalo ngayon hindi naman naglalakad ako, magdidilim na oh. O ito pa pala kasama ko si Boss Da. Best friend ko yan, si Boss Da. Tsaka si Charles. Editor ko yan. Yan ang editor ko, si Charles. Charles, video mo kami, Charles. Di ba? Didilim na oh.
Ay, ano ba ito napuntahan natin?
Kaya nga eh. Eh, walang, walang, wala kasi tricycle dito, pre. Kaya lakad-lakad lang tayo. Kung ako sa inyo, bilisan nyo na kasi gagabihin tayo.
Di ko ano oras to, five sixteen na. Tol, sabi ko ngayon, naglalakad pa rin tayo dito sa ligdig, tol.
Tara, Charles, tara, bilisan mo.
Tara, let's go. Dito talaga yun, G?
Oo, dito yun. Kabisado, kabisado ko yun. Nakailang base na, balik na ako dito sa may Gumaca, Quezon, kaya alam ko to. Kaya tara, date na lang natin sila.
Di, tingnan mo, biglaan yung punta natin, oh.
Dahil sa ginawa mo, sobrang napahanga at napabilib mo ko. Niramdam ko na seryoso ka talaga sa akin. Kasama mo pamilya mo pero mas pinili mong makasama at puntahan ako kahit alam mong sobrang layo. Dahil dyan, matutuwa ka sa sorpresa ko bukas para sa'yo.